Oh, pero balikan natin. Noong 2024 SONA, sinabi niya, pinagyabang niya na mayroong 5,500 flood control project.
Natapos na.
Oh, after one week, nabanlas daw. Sabi niya sa speech niya, oh, ano magawa natin? Nabanlas yung mga flood control. Ha? Oh. So, that was in 2024. Ha? Towards August, September, October. Kasi a week before, a week after na nagsona siya, dumaguso yung napakalakas na ulan.
Ulan.
At yung kaya nga Kinantsawan na siya na, oh, nasaan yung 5,500?
After 3 days lang eh.
Pero sa kabobohan niya o sa kasinungalingan niya, bakit alam mo na na nawala yung 5,500, bakit mo pa rin pinirmahan yung 300 billion na flood control project? Eh kung napansin mo na na wala pala yung 5,000, hindi ka ba nag-imbestiga si Imee Marcos eh? Hindi mo ba pinapakinggan or siguro bangag ka nung araw na yan, hindi mo napakinggan yung inquiry doon na sinasabi ni Bonoan na wala kaming development plan or program for flood control.
1 billion a day ang ginagastos.
Oh, and yet, Noong pinuna na yung 2025 budget at binisto yung mga blanco at binisto yung mga insertion doon, ha?
1 billion a day.
Pinirmahan mo pa rin. You only took 21 billion. So, kung sino man ang numero unong mabiblame sa kabulastugan na yan, sa katarantaduhan na yan, ikaw ang numero uno na may kagagawan yan. At ikaw ang numero uno, Marcos, na dapat mahiya. Hindi mo sila sasabihin na mahiya kayo. Dapat ang dialogue mo doon sa SONA mo ay mahiya tayong lahat sa ginawa natin na paglustay ng pera dyan sa flood control. Hindi.